So ito mga ka-farmers, uh, tuloy-tuloy yung pangingitlog ng ating mga white leghorn. Nga lang, hindi pa natin napapahinga itong rooster. So wala pa akong mapaglagyan ito dahil wala tayong kulungan na bakante. Pero kailangan natin ipagpahinga ito para sa breeding na naman, para makapagpalabas tayo ng pure leghorn. Dahil hindi natin yan pwedeng ibabad dahil matanda na yan, nasa five years old na yan ang rooster natin, kailangan natin ipagpahinga yan. So tuloy-tuloy yung pangingitlog nila. Ito yung mga itlog nila. Minsan sa lupa sila nangingitlog, minsan naman dito sa pugaran. So paiba-iba yung kanilang pangingitlog. Ito yung itlog, oh. So dito naman tayo sa kabila. So ito yung ating mga white leghorn mga ka-farmers na five years old na rin. So ito ay lima na lang yung natira. So nung mga nakaraang linggo, namatay yung isang abuhin natin dito na kasama nito. At nung mga nakaraan pang linggo, yung isa namang puti na medyo maliit sa kanila yung namatay. So siguro sa katandaan or siguro may iniindang sakit sa loob ng katawan, kaya hindi na kinaya. So ito, lima na lang silang natira. Pero ito ay nasa maganda namang kondisyon yung pangangatawan nila. Hindi naman sila nagkakasakit. So malaki din yung pangangatawan nila. Bultong-bulto din yan. Yung iba ay parang naglulugon, kagaya niyan. Pero nangingitlog sila. Ito yung kanilang itlog. So yan. Meron tayong apat na itlog. So lima yung nandito. Isa lang yung hindi pa nangingitlog. Pero ayos na rin yan. Dahil sa edad nila na five years old, biruin mo, lima sila, isa lang yung hindi nangitlog. Yan o. Mga malalaki talaga yung itlog nila oh. So ikukumpara natin yung itlog nila kumpara dito sa mga pure leghorn natin. So diyan.
Ito. Ito yung itlog ng ating old na matanda na mga white leghorn. Ito naman yung sa mga pure natin. So yan o. Kung malaki talaga itong itlog ng five years old natin ng mga inahin. So yan o. At consistent din sila oh. Yan. Uniform din yung laki ng kanilang itlog. So ito yung gusto kong ipalabas ulit na klase ng manok. Ganitong ganito. Para ang goal natin ay makapagpalabas ng ganitong klaseng itlog. So ang goal natin mga ka-farmers para makapagpalabas nito, ganyang-ganyang klase talaga at makapag-produce ng ganitong klase ng mga itlog. Uniform yung sizes nila, malalaki, magaganda yung egg quality kahit na mga matatanda na. So yun yung uh, goal natin sa mga susunod na taon. Alright. So yan oh. Ang kulay din ng mga itlog nila ay hindi masyadong puti. Itong isa puti, pero yung tatlo may pagka-brown. Yan oh. Parang dirty white or light brown yung kulay ng itlog kumpara dito. So minsan naglalabas sila ng kulay ng yung mga manok na yan. Minsan naglalabas sila ng puti. Minsan naman naglalabas ng light brown or dirty white ng mga itlog. Sa ngayon mga ka-farmers, hindi na tayo mahihirapan sa paggawa ng breeding natin ng white leghorn cross ng barred Plymouth Rock dahil meron na tayong mga uh, stock ng gagamiting breeding materials. So yung mga napalabas natin ng mga C C O, ngayon ay nasa three months na sila. So pagdating yan ng six months, pwede na natin gamitin sa pagbreeding. So yung mga napalabas natin na mga meron na tayong pure white leghorns, marami akong natira dito na mga roosters na pwede natin gamitin dahil pure sila. Ito yung replacement sa nag-iisa nating uh, white leghorn na pure dito. So siguro meron tayong walo na rooster. So full blast talaga kung magbe-breeding tayo. At saka yung mga barred rock natin, marami din tayong na-produce. So yun yung gagamitin natin para makapagpalabas ng same ng crosses ng white leghorn cross sa barred Plymouth Rock, which is yung pinakita ko sa inyo kanina na maganda yung naging resulta. Kahit matanda na, maganda pa rin mangitlog, marami pa rin mangitlog, malalaki pa rin yung itlog at walang kupas. So yun yung papalabas natin sa mga susunod na taon at hopefully ay maging successful tayo. Alright. So ito rin yung ating mga Black Australorp mga ka-farmers. Isa din ito sa mga paparamihin natin sa mga susunod na taon dahil ito na lang yung natitira nating uh, parent stock. Kailangan makaproduce tayo nito ng marami pang replace sa kanila. Alright, so nangingitlog sila. Ito, nasa lupa na naman sila nangingitlog. Merong pugaran doon, kaso merong naglilimlim kaya dito sila sa lupa nangingitlog. So ito rin mga puti natin mga ka-farmers ay magiging productive na rin sila. So ito na naman, nasa lupa na naman. Ayaw maabot. <clears throat> So ito yung itlog.
Sa lupa na naman sila ng itlog, pero meron pa dito. Wala na kasi akong nalagay na dayami dito. Kaya yan, walang dayami. So ito yung mga itlog ng puti natin. Patuloy pa rin silang nangingitlog. Yan. Dami na nilang itlog. So tuloy-tuloy pa rin yung pangingitlog nila araw-araw. Isang rason din mga ka-farmers kung bakit hindi pa tayo nag-incubate ng mga itlog ay dahil marami pa tayong sisiw dito at wala tayong bakanteng kulungan. So kapag meron tayong mga pisa, magproproblema na naman ako kung saan ilalagay. At saka uh, isa, isa na rin yung gastos mga ka-farmers. Medyo malaki na Medyo malaki na rin kasi yung ginastos, magagastos natin dito sa mga alaga natin dahil na sobrang dami nila. So kung dadagdag pa tayo, baka hindi na natin mapapakain lahat dahil uh, mauubusan tayo ng budget sa kanila. So yun yung isang rason kung bakit hindi pa tayo nag-incubate ng mga itlog. So siguro, uh, siguro mga ka-farmers, mag-incubate na lang tayo kapag yung mga sisiw natin sa brooder ay nababa na natin sa lupa o magiging bakante na yung mga kulungan. Tsaka na tayo mag-incubate ng mga itlog para uh, mapapisa at meron tayong panibagong mga sisiw. Hindi rin kasi biro yung pag-aalaga ng manok mga ka-farmers, especially kapag marami na yung inaalagaan mo dahil sobrang mahal talaga ng feeds ngayon. So hindi pwedeng basta-basta tayo mag-breed na lang ng breed dahil wala naman tayong sakto na budget. Kung mayroon lang tayong maraming pera ay pwedeng pwede yon, pero kinakailangan din, rolling din kasi yan mga ka-farmers. Kung ano yung kinita natin dito sa manukan, yun din lang babalik sa kanila, yung pambili natin ng feeds sa kanila. So rolling lang talaga at uh, meron tayong kita kahit konti. So yun yung uh, ipangsusupport natin sa ating pang-araw-araw. So hindi basta-basta yung pag-aalaga ng manok. So dito tayo kukuha ng mga breeders natin mga ka-farmers. Yung pagpaparisa natin ng white leghorn na rooster ay itong mga barred rock. Yan. Yan yung gagamitin natin i-crossbreed sa ating mga white leghorn para makapag-produce ng yung pareho nito na maganda kung mangitlog kahit matanda na, marami pa rin mangitlog, good quality pa rin yung mga itlog. So ito na yung pinakahihintay ko na panahon na makapag-produce ng mga breeders na same ng pinalabas ko five years ago. So siguro by the next two months, pwede na tayo makapag-breed. So ito yung iba natin na breeders. So meron dito mga pure white leghorn. Yung pure naman na white leghorn, yun naman natin ang paparisa ng barred rock na rooster. So yan oh, nagpapakasta na oh.
So yung iba dito, katulad nitong process natin ng Black Australorp at saka Rhode Island Red, pwede din natin yang pagparisan ng uh, Black Australorp na rooster para makapagpalabas tayo ng three fourth na Black Australorp at saka may dugong konti na one fourth dugo ng Rhode Island Red. So yung iba dito ay magiging layers, kagaya nito, or pwede po natin itong gawing breeders. So ito, dahil fifty fifty ito, fifty percent ng dugo ay Barred Rock at saka fifty percent naman ng dugo ay Orpington Blue. Ito pwede nating ibalik sa kanyang ama na yung Orpington Blue para makapagpalabas tayo ng mga abuhin. So wala nang mga dots na katulad nito, pure na abuhin na talaga yung lalabas na kulay. Pero yung dugo niya is mananatili pang three fourth na Orpington Blue, yung abuhin, at saka meron pang konting dugo ng one fourth dugo ng uh, Barred Rock. Alright.